Ay sa mga nagatanong nga ni ho dyan kung nagparetoke nga ni daw ho ng ilong si Kuya Julius nyo. Ay nako, ari na nga ni ho lahat ng kasagutan at yung mga matinding pinagdaanan niya. Ay, for the go.
So bakit ka nga ba hindi nagpunta dito dati?
<laughs> Pinahirapan mo sarili mo.
<laughs> Kung saan ka ba nagpunta?
Kaya nga, Dok, ito pala, pero talaga.
Sabi niya, kasi ang layo niyo kasi eh, ba't nandito kami?
Oo.
Kaya,
<laughs>
So ayun, bali ari nga ni ho pala yung time na papunta na nga ni ho kami sa clinic ni Doc Yapi sa The Icon Clinic. Ayun ho kasi naka-schedule si Kuya Julius nyo para nga ni ho ayusin yung ilong niya. At para nga ni ho pala sa mga nagatanong dyan dati pa mga kamangyan kung nagparetoke nga ni ho si Kuya Julius nyo ng ilong, ang kasagutan po natin dyan ay... So yes po mga kamangyan, nagparetoke ho si Kuya Julius nyo last year pa. And hindi po namin yan masagot kasi hindi siya super happy dun sa naging result. So hindi ho si Doc Yapi yung unang doktor ni Jules mga kamangyan. Sa ibang doktor siya. At alam nyo ga, 3 beses siya inoperahan nun. So yung unang retoke, nagkaroon ng problema na maga. Tapos maya-maya may discharge, as in may tumutulo na lang. Sinabi din naman agad namin yun mga kamangyan and ang sabi nila part daw yun ng healing process. Tumagal pa siya ng ilang buwan mga kamangyan, tapos nung pakiramdam namin na iba na talaga siya, parang delikado na, nagpumilit na talaga kami na bumalik doon para ma-check. And yun, sinabi nila na kailangan ng ulitin. And doon palang kinabahan na talaga kami, paano kung tumagal pa, ganyan. Tapos yung pangalawa, talagang nagandahan na kami kasi sobrang tangos. Kaso nga nila, ang sobrang tabingi naman. Pati yung butas niya parang ang liit-liit, hindi na natural, parang ang hirap-hirap huminga. Tapos pinaayos ulit namin yun. Pero ayun, parang wala masyadong nangyari. Hanggang sa napapansin na yun sa video mga kamangyan at nabaha na talaga ng negative comment. Nung una, in denial pa kami mga kamangyan, pero nung nababasa ko na rin yung mga comment, sabi ko, baka it's time na ipaayos na yung ilong niya, pero sa ibang doktor na. Sabi ko kay Doc Yapi na para sure na sure. Kasi sa totoo lang mga kamangyan, awang-awa na rin talaga ako sa kanya kasi imagine nyo, sa loob laang ng isang taon, nakatatlong opera siya. Grabe naman yun. So ayan, bali binihisan na nga niyo pala si Kuya Julius nyo diyan mga kamangyan. Sabi ko baka naman pwedeng pumasok muna. Kasi parang mamimiss ko siya ng bonggang-bongga. Uy, napaka-OA. So dahil hindi pa naman ga-start mga kamangyan, ayan, pinayagan ako diyan. Pero binihisan din ako. Kasi syempre baka may mga bakterya akong dala. So ayan na nga ni ho si Doc Yapi mga kamangyan, ang gapabago ng buhay ni Kuya Julius nyo. Feeling ko after nito hindi ko na siya makikilala. Ay, sobrang OA na talaga. And share ko lang din ho pala mga kamangyan, si Doc Yapi ho talaga yung unang choice namin. Kaso nga nila ho, medyo nalayuan kami, tas nakakita kami ng malapit. So yun yung trinaid ni Jules. So medyo may pagsisisi din. Salamat! And ayun na mga kamangyan, kahit nga ni ho si Doc Yapi, pansin na pansin yung pagkatabingi ng ilong ni Kuya Julius nyo. Parang nakikita ko na gusto na siyang paluin ni Doc Yapi. Hala, hindi. So alam ko naman makikichismis din kayo mga kamangyan and naririnig din na kayo sa boses ko, kaya pakinggan natin yung mga sinabi ni Doc Yapi about po sa ilong ni Kuya Julius nyo and kung paano po niya yun aayusin. For the go!
So remember, syempre, this is damage control, no? So I can only do so much. So I'll try to make it as straight as possible. So ang ayaw ko sa ilong niya, no? Medyo nakataas.
Ayun nga po, Dok, parang baboy.
Yeah.
Oo, di ba? So ang gagawin natin, grabe naman.
<laughs> Grabe ka naman.
Diretso ko na.
So ibababa natin siya hanggang dito.
Hindi.
Gusto ko siyang ibaba hanggang dito. Igaganon natin siya. Okay? Tapos kuha tayo naman sa tenga, no? Right? So ito, sa baba natin siya para mas masculine. Okay, yung tape. Ayusin natin ito.
Kaya.
Igaganon natin, no?
Bali ito, Dok, ang ayoko kasi dito, yung lumiit siya, tapos parang binanat pataas.
Hindi, gagawin natin, baka mabawas ng konti rito para bumuka ng konti.
Yes.
Yun nga, Dok, parang makabuka ng konti.
Para bumilog ng konti.
Hmm.
Nag-grease na ba yan or dermis na?
Hindi.
Taas yun eh.
Hindi, meron na ito, may laman pa to. May laman to, di ba? O, ito sa'yo.
Tinanggal na yun, di ba? Hmm.
May laman, nilagyan ba ng grease mo?
Unang-una yan, na-filler siya, Dok.
Oo, tapos,
Na-filler siya, tapos ginilagyan niya ng
irradiated ng Gore-Tex.
Oo.
Tapos, tinay na.
Tapos itong EDM.
Ah, meron.
Oo, meron. So, kuha ko dito.
Tanggalin natin.
So ayan, bali alinisan nga ni ho pala muna yung ilong ni Kuya Julius nyo diyan mga kamangyan. And bandang mga alas 3 magasimula yung operation. And once mag-start na yun mga kamangyan, nasa labas na lamang kami maghintay. And nakikita ko naman kay Kuya Julius nyo na chill-chill lang siya kasi yung aura din ni Doc Yapi sobrang gaan lang. As in, lagi lang siya nakasmile, patatawanin ka niya. Ang kagandahan pa na nakita ko sa kanya mga kamangyan, kahit may mga idea ka about sa ilong mo, tapos alam niya na hindi yun makakabuti sa iyo or pangit yung magiging resulta, sabihin niya talaga yun sa'yo. So depende na sa'yo kung susundin mo siya o hindi. Pero kami, sinunod talaga namin si Doc Yapi kasi nakikita at nararamdaman namin yung heart niya na gusto niya talagang matulungan si Jules. So bali mag-start na nga niyo pala yung operation diyan mga kamangyan at turukan na rin si Kuya Julius niyo ng anesthesia para tulog siya at hindi maramdaman yung pain. Huy! Pero syempre nagpaalam din muna ako diyan mga kamangyan kasi mamimiss ko siya ng ilang oras. Ala, sobrang OA.
Okay?
Okay.
Game!
Yes! Good luck, guys.
Game na, game na.
So ayan, ilang oras din nga niyo pala kami naghintay diyan mga kamangyan. Tapos nung malapit na nga niyo siyang matapos, pinatawag na ho kami diyan para i-explain yung mga dapat at hindi dapat gawin. Tapos yung mga gamot na inumin. So required talaga yan mga kamangyan para mas mabilis yung pag-heal ni Kuya Julius nyo. Like bawal magmotor, magbuhat ng mabibigat, makalanghap ng usok, bawal yumuko, yung mga ganon. Pero yung iba basic na doon, katulad nung pag-inom ng alak, sa sigarilyo, kasi hindi naman yan yung nagawa. Then maya-maya nga niyo pala mga kamangyan, lumabas na si Doc Yapi and nag-explain lang ng very very light.
So, okay na. Medyo malikot na siya. So, mga 30 minutes to 1 hour pwede siya umuwi.
<laughs> Okay po.
So, ang hirap, grabe.
<laughs> Nahihirapan.
Dikit-dikit na eh. Di ba nakaganon, di ba? Tapos sobrang haba, di ba? So, ginawa ko, binawasan ko, tinanggal ko lahat, tinanggal ko yung nandito, and then binaba ko siya ng gano'n. Di ba?
Alright.
Tapos, iniksian ko ng konti. Kasi para hindi mukhang Michael Jackson, di ba?
Yun na.
So, di ba, hindi ko muna binawasan yung dito. Kasi syempre medyo bugbog na yung balat dito, eh. Baka ma-compromise yung blood supply. So, iniksian ko yung ilong niya, mas maganda na, bumilog na ng konti dito without touching it kasi mas umatras na ng konti eh.
Okay.
Tapos yung balat na kinuha ko dito sa may bandang puwetan, yun na nilagay ko sa bridge. Kaya tumaas na ulit.
Okay po.
Alright?
Thank you po.
So, balik kayo tomorrow. Hyperbaric tayo everyday.
Okay. Thank you po.
Alright?
Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Bye-bye.
Ingat po kayo. Ingat po.
Thank you.
And ayan, maya-maya Nga niyo mga kamangyan, sa wakas nakita na namin si Jules and tingnan nyo naman.
Wala.
Wala pa siya sa sarili niyan mga kamangyan kasi yung feeling niya dyan, antok na antok siya. Kahit kausapin niyo siya, para siyang nakatulala lang ganyan, tapos maya-maya matulog na naman, gisingin mo, tulog na naman. So medyo malakas talaga yung tama ng anesthesia.
So,
Hanggang sa pag-uwi, tulog na tulog siya. So hirap na hirap kaming pakainin siya kasi gusto niya isuka. Wala siyang ganang kumain.
wala.
Eh kailangan niya kumain kasi nga ni, mainom siya ng gamot.
But,
Buti na lang din nandiyan si Kuya Umpong, si Ate Shane para tulungan din ako. So ayan, bali dito nga niyo pala kami nag-stay sa condo ng anak ni Ma'am Melody Terrazola.
so,
So ayan kay Ma'am Shi. So sobrang laking tulong na maganda yung place para mabilis yung pag-heal ni Jules. And kinabukasan nga niyo pala mga kamangyan, ayan nga niho, at pumunta ulit kami dito sa The Icon Clinic. And kita nyo naman si Jules talagang hinang-hina pa rin. Sorry pala yung The Icon Clinic sa taas mga kamangyan. Ito gawin yung hyperbaric na advice kay Jules. So dyan siya mahiga para sa mabilis niyang paggaling. So para ho sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, meron diyang oxygen pressure. Ibig sabihin no, 100% yung oxygen na malalanghap kapag nasa loob ka niyan. And may tagabantay naman dyan mga kamangyan para just in case hindi niya makayanan yung pressure doon sa loob, may magaguide sa kanya. So check kung abok sa nabaga, kung kaya pa ba niya o hindi na. Una medyo inakabahan pa kami mga kamangyan kasi talagang nasakit yung ulo niya. Ang puputok na daw yung ugat niya, ganyan. Pero nung pahuli na kaya naman niya, tingnan niyo, nakatulog pa siya dyan. Salamat. Kahit nga niyo kami mga kamangyan, sobrang nagulat kasi hindi sobrang namaga yung mukha niya, yung sa may mata niya, hindi nag-ubi kasi nung nakaraan talagang kitang-kita namin na para talagang nabugbog siya. So yan o pala mga kamangyan, napabilis niya yung paggaling ng sugat. Tapos so inapatay din yung mga bakterya na hindi nabubuhay sa oxygen-rich environment. Basta sobrang daming benefits niya mga kamangyan, kaya talagang ginaw na namin. So after 1 week nga niyo mga kamangyan, sa wakas nga niyo atanggalin na yung tahi doon sa labas ng ilong niya. Yung mga nakabalot-balot diyan na mga kung ano-ano. At grabe pagtanggal pa nga nila ang ngunyan mga kamangyan, super happy talaga namin sa naging result. Imagine niyo 7 days pa lang yan. So yan yung inatukoy namin na kahit nasa healing process pa lang, maganda na. 6 months so kasi talaga yung inahintay para mag-heal siya mga kamangyan, pero ngayon pa lang gandang-ganda na kami. So after 6 months baka maging si Donny Pangilinan na to. Ala, hindi.
Yun, no?
Yes?
Ang galing na isang Doc Yapi.
Naman, tignan mo naman.
<laughs> Ah, sino yan?
Tignan mo naman, di ba?
So ayun, sobrang thank you Doc Yapi. Talagang totoo ang balita. Napakagaling ng iyong kamay. Like, may magic ba yan? Ala. 6 months pa yung healing process mga kamangyan, pero ngayon pa lang talagang happy-happy na kami. So mas naging excited na kaming umaura-aura sa kasal. Hala. So dahil dyan Doc Yapi, huwag ka mawawala sa kasal ah. Ninong Yapi. Ala, napalitan. So ayun, sa panahon ngayon mga kamangyan, alam ko marami sa inyo na nagabalak magpaayos ng ilong. Hindi yan about sa hindi ka marunong makontento. Yan ay isa ring klase ng pagmamahal sa iyong sarili. Oo, before mga kamangyan, sobrang big deal talaga niyan. Wala din naman yung pinagkaiba sa karamihan mga kamangyan eh. Kunyari, hindi ka masaya sa kulay ng balat mo, syempre magamit ka ng mga pampaputi. Marami kang pimple, so magapaderma ka, magamit ka ng kung ano-anong product, ng kung ano-anong capsule. Sa buhok mo, magapagupit ka, gapariban, gapa-hair extension o kung anong gusto mong hairstyle. Sa ilong ko kasi mga kamangyan, wala kang pwedeng mabili sa online para mapatangos yan. Yun lang talaga yung way. Meron din naman mga fillers, threads. Ang kaso nga nila ho, short term siya. Syempre magastos ka na't lahat. Ay di doon na sa pang long term. Basta masasabi ko lang kung saan ka masaya, go lang. Wala kang tinatapakan na tao. Sarili mong pera, pinagharapan mo. Mabubus yung kumpiyansa mo sa sarili. Then go. Life is short. Piliin palaging maging masaya. For the go. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mawi pa ng Mindoro. Bye-bye, love you. Huy!